Ikaw ba talaga ang itinakda? Tila wala kang maipakitang lakas! Bakit hindi mo ako labanan?
Dahil kaibigan ang turing ko sa'yo. At kahit kailan hindi magbabago yon. Sabi na itigil na natin to. Tama na, hindi tayo dapat naglalaban.
<laughs> Kaibigan, kung ano man ang iniisip mong laro, ay hindi mo na mabibilog ang aking utak!
Mitena! Tama na!
Ah!
Tama na, Mitena! Kaibigan kita! Tama na!
Sumuko ka na, sapagkat hindi mo na makukuha mula sa amin si Dea.
Ikaw ay huwag makialam sa aming mag-ina.
Kahit ano pang iyong sabihin ay hindi na ako muling aanib pa sa inyo, Ada.
Sadyang ako'y iyong sinusubok.
Ah! Ah! Ang lapastangan at maangas na Sang'gre! Ah! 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 Ah!
Dea! Adamus!
Tapusin na natin to. Puksain ang nararapat na puksain!
Mainam! Ngunit kahit ako pa ay pagtulungan ninyong apat, ay hindi ninyo madadaig ang aking kapangyarihan! Ah!
Ika'y sumuko na, Mitena, kung hindi mo nais na mapaslang!
Wala ka pa rin ipinagbago. Matalas pa rin ang iyong dila. Hindi pa rin ako tapos sa inyong apat! Hindi pa ako tapos sa iyo, Terra! Sang'gre Drazeska, Xavier Esperanto! Sang'gre Drazeska, Xavier Esperanto! Sang'gre Drazeska, Xavier Esperanto!
Terra! Ano, ano nangyayari?
Tila kinukuha ni Mitena ang ating mga brilyante.
Nyeha, bakit hindi ko mabawi ang aking mga brilyante?
Aming mga brilyante na ngayon mas malalakas at mananatiling tunay na tapat sa kanilang mga tagapangalaga.
Mm. Mm, Nyeha!
Katapusan mo na, Mitena! Kaya tumanda ka sa iyong pagkamatay!